Guys, gusto nyo bang mag-download ng Delta Executor? Katulad na lang nito. Yan. Yan po. Ilalagay po na lang natin sa description at para maka-download kayo. Yeah. Gumagana yan. Bagong update lang yan mga boss. Ano? Hindi mag-e-error. Ay, at hindi maglalag yan mga boss. Ayan. Mm. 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 Pwede kahit anong laro. So, yun lang mga boss. Salamat po sa ating panonood. At sana nakatulong po ako sa inyo.